For today's ganap nga ay pinapunta ko nga dito si nanay at si tatay dito sa Pulilan, Bulacan para tulungan nga kami dito sa tinitingnan nga naming bagong sasakyan. Hindi pala to bago o brand new, pero ito nga ay bago naming bibilhin. At kung magtatanong kayo kung aanhin namin lahat ng sasakyan, ito nga ay ibibigay namin sa biyanan ko o sa mami nga ni BEBU. Wala nga siyang kaalam-alam na bibilan namin siya ng sasakyan dahil meron naman siyang sasakyan na ginagamit. Napakabait nga nitong owner ng sasakyan na to dahil from Manila talagang dinala pa nila dito sa Pulilan, Bulacan para lang ma-check namin. Kaya naman ang sabi ko kay BEBU, wala na tayong no choice kundi bilhin natin. Charis! Siyempre, una namin tiningnan yung makina at kung gaano pa nga to kakinis. Pero bago nga i-test drive to ng kung sino man, eh inunahan ko na nga sila. In fairness, sobrang ganda nga ng takbo niya at feeling ko perfect na perfect to para sa biyanan ko. Sabi ko nga kay Bebo at kay tatay, okay na okay na kako to, pero tinek pa rin nila yung mga iba pang dapat tingnan. Buti na nga lang din talaga napakabait kausap nitong owner nito at lahat talaga ng hanapin naming papel, eh meron nga siya. At habang nag-uusap-usap nga kami dito sa labas, eh lumabas nga tong si Mami at naglinis na nga ng sasakyan niyang ginagamit. Grabe, sobrang tagal na nga tong sasakyan na to nila BEBU at hanggang ngayon ay ginagamit pa nga to ni Mami. Kaya lang syempre dahil luma na nga tong sasakyan, eh marami na nga tong nagiging sira at medyo mahirap na talagang gamitin. At wala ang kaalam-alam tong si Mami na yung sasakyan niya ay mapapalitan na pala ng bago ngayong araw. Nung na-test drive na nga nila BEBU at na-check na rin ng mekaniko, eh sinabi na nga namin dito kay Mami na sa kanya nga tong pulang sasakyan. Nung una nga ayaw niya pang maniwala sa akin, paano ba naman hinayaan ko muna siya maglinis ng kotse bago ko sabihin? O diba? Ganyan ako kasarap maging manugang. Sasakyan agad ang binibigay ko kahit hindi pa kami kasal ni BEBU. Charis! Pero hindi, sobrang deserve din talaga yan ni Mami dahil sobrang pagmamahal at suporta din ang ibinibigay niya sa aming dalawa. Siyempre naman, kung anong mga biyaya na nagkakaroon sa amin ni BEBU, eh kailangan namin i-share iyon sa ibang mga tao, lalong-lalo na sa mga magulang namin. Kaya naman kahit hindi pa siya tapos linisin yung luma nilang kotse, abay dinrive na nga niya agad to. Ruga, kalingwan na niya talaga yung metong. Nagpa-picture pa nga sa amin yung dating owner nitong kotse at akala ko ex-deal na yun, hindi pa pala nakshoot ha. Abay, akala ko nga madadaan ko sila sa pa-selfie at pa-video greet, hindi pala pwede yun. Charis! Kaya naman syempre wala na kami nagawa, na kay mami na ang susi, kaya nagkabayaran na kami. Pero syempre gusto ko lang din pasalamatan sila ma'am at sir dahil napakababait talaga nilang kausap. At higit sa lahat, gusto ko lang i-congratulate ang aking biyanan sa kanyang bagong sasakyan. Abay BEBU, binigyan ko na ng sasakyan ng mami mo, baka naman gusto mo na mag-propose sa akin. Charis! Pero syempre, ang motto palagi namin ni BEBU sa buhay ay make our parents happy and proud. Mahalin at pasiyahin natin yung mga magulang natin habang nandito at nakakasama pa natin sila. At lagi ko naman sinasabi sa inyo, hanggat kaya nating ibigay, eh ibigay natin para sa ikasasaya nila.
Thank you, Menggay.
Ay, mami, hindi po pwedeng thank you, thank you lang. Kailangan niyo pong ipakasal ang anak niyo sa akin. Naksyota?
Bago nyo i-skip tong video, gusto ko lang ipakita sa inyo itong nilalaro kong Aurora Game. Para mag-register, ilagay nyo lang ang inyong mga phone number, gumawa ng sariling password at i-confirm. Ganun lang kadali, meron na nga kayong account dito sa Aurora Game at napakadami nyong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ang lahat, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Sobrang dali lang naman mag-cash in, guys. Sundin nyo lang lahat ng instruction nila and after that, pwede na nga kayong maglaro. Madalas ko nga laruin dito itong Dragon and Tiger na sobrang dali lang din manalo. Bebet ka lang naman dyan kung magkano yung gusto mong ibet, tapos meron din silang color game gaya nito. For sure naman, alam niyo na kung ano yung mechanics nito, kagaya lang din sa perya, pero dito, syempre, hindi mo na kakailanganin lumabas. Easy play, easy win nga lang dito sa Aurora Game, kaya subukan nyo na ring laruin. Pero paalala lang, ang Aurora Game po ay para lamang sa mga matatanda at hindi ko po inire-recommend sa mga bata. Kaya mag-download na kayo gamit ang link na makikita nyo sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!